Iba't ibang ganap sa mga latest showbiz celebs ating bubusisiin. Veteranong aktor, sexy actress, handa na nga bang sumugal, gumastos para sa politika? Nakuha sana naman ay pinag-isipang mabuti bago pinasok, pero hindi lang yan ang aming mga new discoveries sa mga celebs. Huwag pahuli at alamin ang totoong balita sa mga stars sa Kasi Bago To.
Hindi pa huli ang lahat para magsimula ulit.
Gusto mo na siya? May nangyari na ba sa inyo?
Mapateleserye man o pelikula,
I can't turn a blind eye, Sergio.
Pagod ka na! And I'm crazy? I am crazy! I'm crazy!
Hindi talaga matatawaran ang husay sa pag-arte ng award-winning actor na si Raymond Bagatsing.
You understand me? Never! You are never leaving me!
Maging si Ali Forbes na ex-PBB housemate, nakilala na rin sa hindi pagpapakabog sa mundo naman ng pageantry.
Philippines! This actress, singer, and model wants to succeed in her career path, then she will inspire people to do as she did one day to build a house for her family.
Hello guys, this is Shido Ross. I'm here at Dare Clinic at Timog Avenue.
Hindi naman din nagpahuli sa mundo ng showbiz at aktingan ang teleserye boy at TV commercial model na si Shido Rojas.
I love you.
Kung usapang modeling lang din naman, si Juan Carlos Gallardo ay patunay na walang imposible. Maaabot mo ang pinapangarap mong career. Sila ang mga cast ng pelikulang Nelia na ipapalabas sa December 25 sa darating na Metro Manila Film Festival.
I do not take no for an answer.
Pero bukod sa mga nakasanayan nating makita sa kanila sa telebisyon, alam nyo ba, may mga bago kaming nadiskubre sa kanila. Tulad na lang ng mahigit ng 20 years sa industriya na si Raymond Bagatsing. Nagaganap bilang Dr. Ray Solano sa nasabing pelikula.
Doc Ray po ay mabait na doktor, very sensitive at talaga naapektuhan siya kapag may namamatay na mga pasyente.
Naging tanyag ng husto si Raymond sa karakter niya sa Quezon's Game.
Gentlemen, I have a plan. This is the Philippines. We will stand against Hitler.
Sa series na Bagman, kung saan siya'y isang gobernador, ay pansin din.
Tama ako! Gusto ko laging isipin na wala akong awards para tuwing may ginagawa akong pelikula, ganun pa rin yung passion ko, ganun pa rin yung pag-aaral ko, ganun pa rin yung gusto kong ibigay na 100% or 200%. Sino ka para magpunta dito sa aking probinsya at mag-ambisyon na agap?
At hindi nalalayo sa kanyang mga role bilang gobernador o lider ng bansa
Ako po, nag-uumpisa ng makinig sa kanilang mga hinaing.
ang bagong karerang kanyang pinapasok ngayon. Mundo ng pagiging isang politiko naman ngayon sa tunay na buhay ang nais niyang gampanan. Sa darating na 2022 elections, tatakbo si Raymond bilang Vice Mayor sa Maynila.
Ang isang parte ng buhay ko ay lumiliko patungo sa pagsisilbi sa tao, hindi lang po sa pelikula at sa telebisyon, kundi po makasalamuha ang tao harap-harapan at maintindihan ang kanilang hinaing at pangangailangan.
At ano pa ang bago kay Raymond? Aba, musikero rin pala siya. Kitang-kita sa kanyang mga IG post ang pagkahilig pala niya sa musika tuwing siya'y nagigitara. Tulad ko ay dog lover din pala siya.
Taki and I, Taco. Taki is Taco. And is so excited to be out there.
May bagong ganap din naman ang konteserang si Ali Forbes. Nagaganap naman bilang Nurse Anna sa pelikulang Nelia.
Si Nurse Anna dito, medyo psychologically, iba siya. Dahil may pagka-klepto siya. Pero iba siya pagka nasa hospital siya, iba din siya pagka nasa labas na siya ng hospital.
Tulad ni Raymond, politika rin ang bago sa buhay ni Ali. Likas na daw kasi sa kanya ang tumulong sa iba.
Ito ginawa ko kasi araw-araw ako halos naka-makeup. Ito, very hygienic, has vitamins, and is also lightening on the skin. Kahit yung mahirap tanggalin na mascara, tanggal lahat yan. Take it off, girl!
At nais niya itong palawakin sa pagseserbisyo sa kanyang bayan sa Quezon City bilang konsehala.
Itong nag-pandemic, hindi ko na sustain yung mga ginagawa kong charity feeding program. Pero yung tao na kakatok sa bahay namin, hihingi ng 1 kilong bigas, yun, dire-diretso namin yun. Pero Doon ko rin na-realize na maraming tao ang kailangan ng tulong. Kaya nung in-invite nila ako to join Malayang Quezon City, umoo ako agad. Kasi isa lang yung goal ko eh.
May bago pa rin kay Ali. Na-discover namin ang kanyang newest hobby na target shooting. Iba naman ang eksena ni Shido Rojas na gaganap bilang Dr. Enrico sa pelikulang Nelia.
Wala akong balak mag-showbiz at all. Kasi may mga managers na lumalapit, pero at the same time, wala talagang hilig sa showbiz. So, pinursue ko lang is TV commercials and then print ad, then mga billboards, ganun lang.
Pero hindi inakala ni Shido na lilihis sa mundo ng showbiz ang kanyang bagong discovery sa kanyang sarili. Ngayon kasi, sa kanyang farm sa Laguna, kung dati mga manok at kambing lang ang kanyang inaalagaan, nahilig na rin siya sa pagmamahal at pag-alaga sa exotic animals.
Ang hilig ko pala sa mga animals, sa mga hayop. Kasi ngayon may mga alaga na akong mga tuko, iguana. Akala ko takot ako, tapos kinukuha ko lang sila sa puno. Pero itong mga mamahalin nating mga alaga, nangangagat siya. Pero pag ako yung kumuha, parang ang gentle nila sa akin. Parang meron kaming contact.
Aba, natuto na rin siya mismo na mag-administer ng mga vitamins para sa kanyang mga alagang hayop.
Tingnan po natin yung ano. Parang akong doktor talaga eh. Pero this time around, pagbe-veterinaryo naman. Kasi natuto ko kung paano mag-inject ng vitamin B, vitamin or iron pag nagkakasakit yung mga kambing ko.
Para naman kay Juan Carlos Galano na nasanay sa mundo ng modeling, bagong karanasan naman sa kanya ang gumanap bilang isang Nurse Jeff.
Parang ironic nga din kasi yung nakadiscover sa akin, nurse. Tas itong role ko nga dito sa movie is nurse din. So isa pa sa ironic kasi kumbaga yung program ko in college is medical, kumbaga medical professional ako by profession talaga. So occupational therapy. So nagamit ko rin dito for the movie yung learnings ko from college talaga.
Ito kasi ang kauna-unahang mainstream movie ni Carlos.
Honestly, it feels so surreal pa din. Sobrang hindi pa rin ako makapaniwala na nandito na ako. Kumbaga, nandito na ako, na-penetrate ko yung industry ng showbiz.
Ang direktor naman ng pelikula, si Lester Dimaranan, na dating scriptwriter ay proud na proud sa kanyang obra.
Marami akong na-direct pero usually hindi siya yung mga pang mainstream or indie film. Ang ginagawa ko mga pelikula is pang school. Kasi ang primary concern ko is yung producer. So gusto ko maibalik sa producer yung perang ilabas nila. So kaya ang ginagawa ko, sa school ko binebenta, minamarket yung mga film nila.
So, konting coordination lang with DepEd, pati sa mga principal. So, lahat ng mga estudyante is manonood. So, doon ako mas nakilala sa paggawa ng mga film para sa school.
Para sa kanya, ang bago niyang karanasan ay ang humarap sa isang interview. Ang pelikulang Nelia rin, ang kauna-unahan niyang obra na nakapasok sa mainstream media at pasok pa sa Metro Manila Film Festival.
So, kagandahan nga lang nito, pag naging director ka na, mas nabibigyan mo ng justice yung script. Mas nabibigyan mo ng buhay, ng anggulo. Actually, alam niyo ng mga nagkakamera kung paano bibigyan ng justice yung simpleng script para magkaroon ng buhay. Nakakatuwa. For almost 15 years, I think 15 or 17 years sa ganitong klase ng hanap buhay. Ngayon is nakapasok ng Metro Manila Film Fest.
Pero ano nga ba ang nakakaintriga at dapat abangan sa pelikulang ito?
Imahinasyon mo lang yan. What you are experiencing is schizophrenia.
Kapal ng mukha.
Modus? Patayan, lamangan. Sa Room 009, dito umiikot ang kwento ng pelikula. Pero misteryo, hilakbot at palaisipan. At anong misteryo ang hatid ni Nelia?
Kamatayan ang meron sa Room 009.
This is the 50-gram jar. Ay, proud ako. Lumaki na siya. Level up na. More magic in a bottle. Yung 15 grams, dito na siya sa loob ng Pampakit. Okay? Mawawala na yung 15 grams. Ito na ang available sa market ngayon. Parang tumerno na rin siya dito. Ayan. Ito naman ang K-Magic Skin Cream for Body. Anong pagkakaiba ng dalawa? Ito, pwede ito sa mukha. Okay na okay lang din sa face. From head to toe. Pero, hindi kasi pwedeng masyadong matapang ang exfoliation pagka sa ibang parts ng katawan, like kilikili, sensitive ang skin yan, di ba? So, ang face cream, mas nakaka-exfoliate kasi kaya yan ng ating neck and face. So that's the main difference. My two superstars, the K-Magic Skin Cream for face and body.